Hello mga ka-Rose! Another day, another video tutorial. Kamusta na kayo? Napakalamig ng panahon ngayon at maulan kaya napakasarap mag-relax at magkape lamang. At dahil maraming nagtatanong sa akin kung paano ang tamang pag-layout ng mga toppers, eto na ang inyong request.
Shoutout nga pala kay Ma'am Marinel Johead. Salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking mga videos.
As usual, Canva ang gamit natin kapag laptop or computer ang ginagamit. And ito ang gagamitin nating theme. Kunyari, Snow White theme ang inyong cake. So, wala actually exact size ng uh, toppers natin. So, kung main character siya ng topper natin, make sure lang na yung character is lampas sa one half ng bond paper. So, itong blank white na, na page na nakikita ninyo, isipin nyo, yan yung bond paper kasi A four size yan. Pero pwede nyo rin naman i-screenshot yung weights and height na nakikita ninyo na highlighted sa rectangular block para makuha ninyo yung size na ginagamit ko. So, yan, i-arrange nyo lang sila. Saan ko pala na kinukuha yung mga images na to? Sa Google lang yan. Search nyo lang. For example, Snow White or Hello Kitty. Tas hanap kayo ng merong um, white background para hindi siya nakaka-distract. And sayang din naman yung ink kung colorful pa yung background and para hindi tayo mahirapan maggupit at magpatong-patong ng image. Since free trial lang ito ng Canva, wala tayong option para mag-delete ng background. May bayad siya. Kaya it's best na yung gagamitin natin na picture is yung may white background. Hindi ko na masyadong i-explain kung paano ako gumagamit or gumagawa ng mga text and design sa mga toppers dahil doon siya sa mga nauna kong video. Sa mga hindi pa nakakapanood, puntahan nyo lang ang aking main profile at makikita ninyo ang mga other tutorial videos ko kung paano mag-layout ng mga name toppers. Huwag kayong matatakot na paglaruan yung Canva kasi libre lang naman yan and pwede nyo naman i-delete kung nagkamali kayo. So, ayan, naglagay lang ako ng ribbon para gawin nating patungan ng text natin para kapag kinat natin siya, maganda siyang tingnan, ipatong lang dun sa image na gusto natin. And meron ding layering option na pwede ninyong gawin. And pwede ninyo din kunin yung mga colors ng picture mismo para match siya. So, ayan, kung makikita ninyo, ayan yung color palette ng uh, image ng Snow White na nakita ko. So, para hindi na rin kayo mahirapan pumili ng mga colors ng mano-mano, at least yan, match siya doon sa main character ninyo. And fast forward lang natin ng konti, uh, since meron naman tayong tutorial dyan dun sa mga naunang videos para lang makita ninyo kung paano siya ginagawa.
Isa sa mga nakaka-enjoy talagang gawin kapag ka gumagawa ng cake is yung mga cake toppers. Kasi yung creativity mo, mabubuksan siya, makakapili ka ng mga characters na gusto mo and colors na gusto mo. Unlike kapag ka o-order ka lang online, kung ano lang yung makikita mo, yun lang yung bibilhin mo. Kung example, kung paano mag-search ng mga images using Google. So, hanap tayo ng Seven Dwarfs since Snow White ang theme ng character natin. Dapat kasama ang Seven Dwarfs. Marami yan, iba-iba. Hanap lang kayo ng magandang quality and again, dapat white background para hindi kayo mahirapan na mag-copy and paste and of course, mag-layout sa Canva natin. And download lang natin and then kapag ka na-save na natin siya sa computer natin, buksan lang natin ulit yung Canva and then upload natin siya. Ayan, just click on upload. Ayan, huwag nyo nang papansinin yung mga um, art na nakikita <laughs> ninyo, especially yung mga hindi dapat makita. Excuse me po. Trabaho lang, walang personalan. Ayan. Ayan, so andyan na yung dwarf. Hintayin lang natin siya mag-load. Tapos, click lang natin and i-arrange na natin. Since kailangan nating magtipid, mahal po ang photo paper at ang ink. So, gawin natin is pagkasyahin natin sila sa iisang bond paper. Siyempre, merong rotate option. Nandyan yan para gamitin. So, lakihan lang natin ng konti. Again, yung naka-block na horizontal. Pwede nyo yung screenshot para makuha ninyo ang size ng ating mga toppers. Rotate natin, pantayin natin sa Snow White na height para maganda silang tingnan kapag pinrint natin. Siyempre, since dwarf sila, dapat mas maliit yung height nila kaysa sa kay Snow White. Dagdag tayo ng iba pang detail. So, usog-usog lang natin para meron pang konting space para sa ibang toppers natin. Search tayo ng Apple sa elements. Meron pong mga sample na um, pictures na you can use for free instead na gumamit kayo ng Google. So, ayan, hanap lang tayo ng magandang libreng mansanas dito. Ayan. And then, adjust lang ulit natin sa size na gusto natin. Again, paulit-ulit na lang, copy or screenshot nyo na lang ang kulay black na merong size para sa inyong reference. Kung maraming mansanas ang kailangan ninyo or maraming toppers na pare-pareho, i-duplicate nyo lang, click nyo lang yung plus para gayang-gaya yung size niya at hindi na kayo mahihirapang mag-adjust pa ulit. Ayan, so make sure na merong border sa side para dun sa allowance ng bond paper pag pinrint natin para hindi putol ang ating mga characters. And then next page tayo. For example, ang package natin ay merong kasamang twelve pieces or one dozen na cupcakes. Paano kaya gumawa ng toppers na pang cupcake size naman? So ito, bigyan ko kayo ng example. Una ay, punta kayo sa elements, tapos search circle frame. Ayan, so ito yung size na saktong-sakto sa cupcake.
Kung inches ang pag-uusapan natin, nasa one point five inches ito in diameter. And then kapag ka nandyan na yung circle frame natin, again, dapat frame, hindi shape, para maipasok natin yung picture. So ayan, hanap tayo ng pwede nating ilagay sa cupcake topper natin. So for example, ito, merong yellow background para magandang tingnan. Drag and drop lang natin hanggang sa parang kainin siya ng circle frame para sakto ang pagiging circle niya at hindi mo na siya kailangang i-shape. Para mas maganda pa natin tong cupcake topper na to, maglagay tayo ng parang border niya. So, um, add tayo ng another circle, but this time shape naman, and then palitan natin ng color using the palette nung picture ng character natin. Ayan, so ipatong lang natin siya dun sa picture natin and then layering, lagay natin siya sa likod or sa back or backward, and then lakihan lang natin siya ng konti para mas makita siya and mas magmukha siyang border nung cake topper or cupcake topper natin. Again, ayan ulit yung size ng cupcake topper natin. And syempre, since one dozen yung cupcake natin, duplicate lang natin siya. So, ganito ako mag-duplicate. Ito munang isa, plus sign. And then, ipantay lang natin dun sa naunang image natin. And then, drag natin sila ulit pareho. Para silang dalawa naman yung maha-highlight and mamamark sila as group like this. Drag. And then, click the plus sign to duplicate. And then, magiging apat na ang ating topper. So, again, align ulit natin. Pantay-pantay. Pwede namang hindi. Nasa sa inyo. Highlight ulit. And then, plus para maging doble siya. So, eight na siya. So, konti na lang. Mas mabilis ang pag-duplicate natin. Mas madali ang trabaho. And then, ulitin lang natin hanggang sa makompleto na natin yung twelve pieces na toppers. O, diba? Mas madali and hindi na kayo mahihirapan na mag-manual or mag-design ulit ng paisa-isa ng twelve pieces. So, ito na ang sample ng ating pag-layout ng cake toppers and cupcake toppers using your computer and Canva free trial version. So, da-download nyo lang kagaya ng dati and then, i-print nyo using the A four size. Hindi ko na papakita yung pagpiprint sa inyo, kagayang-kagaya lang to nung way ng pagprint ko before. Ayan, dito naman tayo kung paano mag-layout using cellphone. So, same application lang, PicsArt naman tayo kapag cellphone ang gamit. So, syempre, unang-una natin gagawin is magsa-search muna tayo ng mga design or toppers na gusto natin. For example, Hello Kitty ang theme ng cake. So, hanapin natin ang main character na gusto natin. So, select natin yung pinakasimple na lang. Ito, ayan. Again, same lang as dun sa computer dapat.
White background ang kukunin natin. Pero this time, since PicsArt ang gagamitin nating application, medyo mahirap mag-layout at magpatong-patong ng picture. So, gagamit tayo ng isa pang application which is Background Eraser. Ang purpose ng application na to is para tanggalin ang background ng topper natin. So, ito lang, kiklik or ilo-load mo lang yung photo and then adjust and then gamitin natin yung magic option para ma-delete yung background. Ayan, so para ka lang nagbabrush, stroke-stroke lang, and then i-follow lang yung image nung gusto mong matira na picture. And napakadali lang gamitin nito, user-friendly. Kung sakaling nagkamali ka, merong undo option. Ayan, ipindutin mo lang yan para bumalik siya sa dati. Or meron pang isang option which is repair. Ayan, i-click mo lang yan and then brushin mo lang yung nabutas na part. Babalik na yung original image niya. So, ayan, magic. Kailangan lang ng tiyaga dito kasi medyo matrabaho siya, lalo na kung yung character natin is marami siyang butas-butas na outline sa labas. So, fast forward natin para mabilis. Ang alam ko, marami pang application na ginagamit para mag-delete ng background. Meron yung automatic na nade-detect yung main character tapos madidelete yung background. Pero hindi ko sila masyadong gusto kasi meron pang mga natitirang, um, particles nung image na hindi siya kaaya-aya or meron mga important parts nung elements natin or ng main character natin na nabubura. Kaya mas prefer ko tong background eraser kasi madali siyang gamitin, malinis siya, and at the same time, hindi napapalitan yung quality ng picture. So kung satisfied na kayo sa gawa ninyo, i-save nyo lang siya and i-download nyo lang siya. And then, um, open na natin yung PicsArt and i-edit muna natin itong image na to. Ayan, click on plus and then blank. Same lang dun sa process as before. And then, i-upload lang natin si Hello Kitty. Ayan, syempre yan yung pinaka-taas or pinakaunang image na inedit natin. And then, upload natin. So, ayan na siya. Wala na siyang background. Ayan. Para sa akin, okay na to kasi mas prefer ko na kapag ginugupit ko yung mga toppers ko is walang white border. Pero dun sa mga mas prefer nila na merong white border, click nyo lang yung border and then pwede nyo siyang mas makapal, pwede yung saktuhan lang. Ayan. Pwede nyo rin palitan yung color niyan kung gusto ninyo. And then, i-download nyo lang and i-save. Pero since white ang bond paper, aside sa white border, kailangan nyo pa magdagdag ng isa pang border. Pwedeng black or pwedeng other colors para lang meron kayong guide kapag kagugupitin nyo na yung main character. So, ulitin nyo lang yung process kanina and then choose nyo yung border ulit. Pwedeng mas nipisan nyo ng konti kaysa sa gawa ko. Bahala na kayo. Gugupitin nyo din naman yan. Ayan. And then, download and save nyo lang siya. Hindi nyo siya masyado makikita for now, pero mamaya makikita nyo siya.
Next topper na tayo, yung merong um, name topper or merong dedication naman. So, again, hindi ko na masyadong i-detail to kasi nakwento ko na to dun sa previous videos natin. Hanap lang tayo ng character ulit na Hello Kitty sa Google. And then, download lang natin. And then, erase lang natin using background eraser. And then, pagkatapos na, lagyan natin siya ng name topper. Kung naaalala ninyo, pwede nyong gamitin yung sticker option sa PicsArt. And uh, pwedeng ribbon, pwedeng banner, depende sa preference ninyo. And then, lagay nyo lang or patungan nyo lang ng text, depende sa gusto ninyo. Kahit hindi na masyadong dikit-dikit yung text, okay lang kasi meron naman na siyang banner. Ayan, ganyan yung itsura niya. Pwede nyong i-download yan, balik nyo sa PicsArt and lagyan nyo ng border just like yung first character natin kanina. Pero since sample lang to, wag na natin siyang ulitin. And mag-proceed na tayo sa next na image natin, which is of course yung pang cupcake toppers natin. So, paano tayo gumawa ng cupcake toppers using PicsArt? Paano natin siya mapapabilog and paano natin siya masasize? Sakto yung nakuha nating image is wala na siyang kagad background, so hindi na siya kailangang i-delete. Pero syempre kung may background yung nakuha ninyo, delete nyo na lang ulit. So ayan, lagyan natin siya sa PicsArt ulit. And then lagyan natin ng circle shape. Ayan. So tansya-tansya lang muna kasi mamaya ma-adjust naman natin yan. Pili ka ng kulay na prefer mo, pwedeng purple, bahala ka na, depende dun sa topper na gusto mo or para mag-match dun sa character na napili mo. And then, i-move down mo lang siya para umangat yung picture. And then, bahala ka na kung paano mo gusto kalaki yung um, picture natin and kung meron bang gap dun sa circle shape natin. And then, pwede ka rin pumili ng sticker border. Ayan, ito yung napili ko, yung rainbow na parang umilaw-ilaw. And then, i-move down mo lang siya para pumagitna siya sa Hello Kitty and dun sa circle. Eh, diba? Mas maganda na siya ngayong tingnan, mas presentable and mas malinis. Mas konting details, mas maganda. Ayan, so kompleto na ang ating mga toppers. Ngayon, i-layout naman natin sila. So, this time, select mo yung freestyle. And then, piliin mo yung mga toppers na nagawa mo kanina. So, gumawa tayo ng tatlo. Yung may border, yung may pangalan, and then yung pang cupcake. So, next, piliin natin yung size ng bond paper natin. Dapat A four yung size ng bond paper natin, diba? So, pipindutin mo lang yung layout and then yung ratio. And then, ito yung ratio na piliin ninyo, yung pang Pinterest, kasi yan yung sakto na size na A four kapag ipiprint na natin siya. I-arrange nyo lang sila kung paano sila magkakasya. So, imagine ninyo na ito yung bond paper ninyo. So, dapat again, yung main character is either nasa lampas ng one half or one-fourth or lampas ng one-fourth ng bond paper para hindi siya gaanong malaki or hindi siya super liit. Ayan, and then ilagay natin itong, um, topper natin na pangalan. Um, yung nagawa ko dito medyo maliit siya. So I suggest na para mas malaki siya, isagad nyo siya sa, um, width ng bond paper natin or yung lapad niya. And then itong next is i-crop lang natin para hindi tayo mahirapan na mag, um, usog-usog or mag-move ng mga toppers. Ayan. Ang challenge lang kasi kapag ka cellphone or PicsArt ang ginagamit natin is me- medyo mahirap siya when it comes to size. Kasi syempre cellphone yung gamit natin, medyo mahirap i-determine kung gaano kaya kalaki ito kapag ka pinrint natin. So tansya-tansya lang and gamitin natin ang imagination natin and isipin natin na itong nasa harapan natin or ang screen ng cellphone natin is bond paper. So, hindi ako makakapagbigay ng exact size ng mga toppers dito using cellphone. So, tansya-tansya lang. And then, since twelve pieces ng cupcakes ang kailangan natin lagyan ng topper, wala itong duplicate option na kagaya sa Canva using computer na pwedeng duplicate, uh, ng sabay-sabay. Ito, kailangan pa isa-isa. So, tiyagaan lang talaga. Anyway, once nakapagawa ka naman na ng mga ready toppers mo, eh, kaka-copy-paste mo lang naman sila. Medyo challenging lang kapag ka first time mong gagawa ng ganong toppers. So, make sure na kapag nakagawa na kayo ng specific topper, isave ninyo para next time na magkakaroon kayo ng same design, is hindi na kayo mahihirapan. Ipoprint nyo na lang siya. Ayan. So, duplicate lang natin. Kailangan natin ng twelve pieces. And pagkasyahin natin siya sa isang bond paper para naman hindi sayang ang papel kasi medyo mahal ang photo paper and mahal din naman magpa-print ng multiple pages kung wala tayong printer. Remind ko lang pala na dapat yung corners ng ating papel or yung bawat dulo is dapat mag-iiwan tayo ng kahit konting border lang kasi para kapag ka-pinrint natin siya, hindi siya maaapektuhan. And merong limit ang PicsArt ng up to ten or eleven uploads yata. So kapag ka na-limit na kayo, i-download nyo muna yung, um, naunang ginawa ninyo, kagaya nung nakikita ninyo ngayon. And then, open nyo lang ulit siya sa PicsArt. And then, ipatong nyo na yung mga next images na gusto ninyong ipatong para matapos. Pwede nyo naman siya ipatong mismo dun sa exact image na kagaya niya para naman pareha-parehas ang sizing nila. Kasi hindi naman talaga tayo makakapili ng sizes dito. Walang option to adjust the size. So, kailangan talaga mano-mano and tiyaga. Ayan, fast forward ulit natin ang pag-crop and pag-arrange ng mga natitirang toppers para makita ninyo ang buong, um, way ng pagle-layout. Make sure na pantay-pantay and again, dapat may border sa side para walang mapuputol na image kapag ipiprint na.
Kung satisfied na kayo sa gawa ninyo, i-download nyo lang ulit yung nagawa ninyong topper and i-save ninyo para naman magamit nyo ulit sa susunod. And ayan, ang finished product natin. Tingnan natin kung anong itsura niya kapag ka ipiprint natin. Although hindi po tayo magpiprint ha, ipapakita ko lang ang printing layout niya kapag ka nasa computer na siya. And ibang design pala ng Hello Kitty itong nakikita ninyo. Ito yung mga previews na nagawa ko using PicsArt. Ayan, um, select lang A four. Kung magpapaprint kayo, please make sure na pakisabi sa nagpiprint na A four po ang dapat na gamitin na size para walang mapuputol na image. Ayan, ganyan ang itsura niya. Saktong-sakto po yan sa bond paper or sa photo paper. Sana marami kayong natutunan sa video na ito. Maraming salamat sa mga nagstay at nagtapos ng video ko. Till our next video, that's it for today. Bye!